Una sa lahat, ma'am, ang uh, taus-pusong uh, pakikiramay po ng ah, aming ah, tanggapan po.
Yes, ma'am. Ah, at kami po sa buong A C I S Party List, ma'am, ay ah, nakikiramay po sa inyong buong pamilya, ma'am.
Opo.
Ma'am, ano po nangyari kay ah, Jonard?
Bale po yung anak ko pong yun, meron po siyang pina-try ko po na gamutin siya dahil may mental ill po siya. Dahil sabi ko po, mag, pinadrug test ko po siya. Pagka ano, positive po siya, ang gagawin po namin, i-rehab po namin.
Mm.
Eh naging negative naman po, kaya mental, sa mental health po siya dapat dalhin. Eh, wala po kaming pera, kaya hindi ko na po yun tinapos.
Mm-hmm. Mm-hmm. Tapos ano po nangyari sa kanya, ma'am?
Tapos po, pag ako nagpa-, pumapasok po ng trabaho, nag-stay na ako, umaalis po siya.
Mm-mm.
Tapos, ayun po, eh, hanggang sa meron po mga pagsubok na dumating sa buhay namin, hindi ko na po siya nasusundo at di na ibabalik sa bahay. Tapos, isang araw po, nung kailan lang po yun, natagpuan po siyang patay sa may Bangkal, Makati.
Okay. Ano pong sabi ng mga pulis, ma'am?
Wala po, hindi na po kami nag-ano ng ano sabi. Wala po kasi bali po nangyari po sa anak ko. Matagal po namin hindi siya nakita.
Mm-mm. Nawala siya, kumbaga.
Opo, na, opo, kasi palakad-lakad po siya.
Mm-mm. Nagpalaboy-laboy po.
Opo.
Okay. At sa kasalukuyan po, ah, siya ay nakalagak dito sa Veronica Memorial Chapel. Ma'am, tama po ba?
Opo, opo.
Sige po. Makausap po natin ang ah, funeral director ng ah, Veronica Memorial Chapel, Sir Arvin. Magandang hapon po.
Ay, ah, yes ma'am, magandang hapon po sa inyong lahat dyan.
Yes po, magandang hapon po.
Ah, po, ah, opo.
Ako po si Attorney Pao ng uh, A C I S Party List, sir, at ah, nasa tanggapan po ni Senator Raffy si Ma'am Maria Reyes, ah, isa pong kasambahay.
Yes ma'am, attorney, magandang hapon. Opo.
At ah, ipinananawagan po niya ang pagpapalibing ng kanyang anak na si Sir Jonard Ingala na nakalagak po dyan ngayon.
Mm. Mm.
Sa kasalukuyan, sir, magkano po ba ang balanse ah, ng pamilya at ah, bakit hindi pa po maipalibing si Sir Jonard?
Opo. Mm. Ah, usually ma'am, yung kasi yung balance po kasi nila rito is yung seventy-five thousand with yung columbarium.
Mm-mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Then ma'am, nailapit ko naman din po yung service namin dun sa boss namin na makahingi ng discount si ma'am.
Mm-hmm.
Kasi yun nga, eh, medyo uh, kapos si ma'am sa gantong sitwasyon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wala rin, walang wala rin naman si ma'am.
Mm-hmm.
Ah, yun po ang ano namin. Pag-usapan naman lang din naman namin dito na yun nga po, nabawasan din po yung risk po na naibigay po namin sa kanya.
Okay. At ah, magkano po, sir, ang ah, kasalukuyang ba- balance po nila, ma'am, para po matulungan natin siya?
Opo, ma'am, bali usually ang naging Yung total balance niya rito is yung seventy-five thousand po. Kasama na po din yung, ah, yung columbarium, ma'am.
Mm-mm. Mm-mm. Magkano na po ngayon, sir, nang, ngayon po na nakausap niyo ang inyong boss at uh, nagbigay pa po ng diskwento?
Mm-hmm. Ah, yun po, ma'am. Bali, pinail, kasi ma'am, yung una po, ma'am, talaga is yung fifty-five thousand yung balance sa service namin. Then yung binigay na discount ng boss namin is yung halagang ganun po. Kaya nag forty thousand po. Plus, oh, then, na po.
Okay, so forty thousand plus yung kolumbaryo po.
Yung, yes ma'am, opo ma'am.
So magkano po lahat? sixty-five na lang po ba?
Bali,
Tama po?
ah, uh, yes ma'am, bali yun ang ano natin, quotation natin is yung, yung forty thousand saka yung thirty-five thousand na napili na ano, seventy-five ma'am.
Okay. Okay. At uh, Sir Arvin, ang uh, Veronica Memorial Chapel po ba ay tumatanggap po ng guarantee letters?
Yes ma'am, natanggap naman po kami.
Okay. So yan.
Ah, uh, kaya kasi syempre alam naman natin wala si ma'am.
Mm-mm. Lalong-lalo na po sa atin pong mga uh, kapuspalad po na kababayan.
Mm-hmm.
Sir, ganito po, Sir Arvin.
Opo. Mm-hmm. Yes ma'am.
Uh, kami po sa A C I S Party List at uh, of course kay Ma'am Maria. Kami po ang tutulong kay uh, Ma'am Maria Fe na masagot po kung ano pa po yung balanse nila sa Veronica Memorial Chapel at of course, ang opisina po ni Senator Raffy Tulfo.
Yes ma'am. Opo ma'am.
Oo, maaari po ba, Sir Arvin, hiling lamang po namin na matulungan na po natin na maipalibing si Sir Jonard, lalong-lalo na po at uh, hindi na po matigil ng pag-iyak ang kanyang nanay.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Baka po pwedeng mauna, sir, yung pagpapalibing tapos kami naman po dito ay ipoproseso po namin agad lahat ng kinakailangan po niya.
Yes. Yes ma'am, i-ano natin kay ano po yan, kay boss. Sa boss po, o kasi alam niyo naman po, agent po ako rito, eh, kailangan parating din po muna sa kanyang, sa boss ko po para ano po, may process po yung ganyan.
Mm-mm. Mm-mm.
Pero madali naman po kausap dito si boss.
Sige po. Ayun, sige po. Sana po, sir, ma- maipaabot niyo po sa inyong boss dyan sa Veronica Memorial Chapel na mai- mailapit po yung aming hiling na maipalibing na po natin uh, si Sir Jonard kahit po hindi pa po fully paid.
Yes ma'am. Mm-hmm.
Total, uh, kami po ay magpoproseso na ng aming ipapaabot po na tulong dyan kay Ma'am Maria Fe.
Mm-hmm.
So baka po maaaring maipalibing na natin agad, sir.
Opo ma'am. Opo ma'am, hintayin po namin ang ano, ang desisyon ni ma'am kung kailan po ang balak niya.
Sige po. Okay.
Opo.
Ma'am, kayo po, kailan niyo po babalak ipalibing si Sir Jonard? Kung kayo lang po ang masusunod, kailan niyo po gusto, ma'am?
Maa-, maaari po Miyerkules po.
Sa Miyerkules. Okay, sir, sa Miyerkules daw po kung maaari uh, ay maipalibing na po si Sir Jonard.
Mm-hmm.
Yun po ang kahilingan ni Ma'am Mari- Maria Fe.
Opo.
Pakirelay na lamang po sa inyong boss, Sir Arvin, para po mapagkasunduan na natin kung paano po ang gagawin para tulungan si ma'am.
Mm-hmm.
Okay?
Yes ma'am, opo ma'am, makarating po.
Sige po. Uh, Sir Arvin, maraming maraming salamat po sa inyong oras ngayong hapon.
Mm-hmm. Yes.
At huwag niyo pong ibaba ang uh, telepono, sir.
Yes ma'am, maraming salamat din po.
Kami po ay uh, saludo dyan sa Veronica Memorial Chapel sa inyong pagtulong po sa ating mga kababayang nangangailangan.
Mm-hmm.
Uh, makikipag-coordinate kami, sir, ng mga kailangan po namin na dokumento. Kausapin po kayo na aming staff.
Okay?
Yes, ma'am. Opo.
Salamat po. Ma'am Fe, ganito po, yung kagaya po na nabanggit natin, tignan ko po yung mga dokumento.
Okay po.
Ma'am ha, kung ano po yung mga kailangan pang bayaran. Yung opisina din po ni Senator Raffy, titignan po nila kung ano pa yung babayarin natin para mapa- mapagtulungan po ng A C I S Party List at ni Senator kung ano po yung kaila, kaya namin na maibigay na tulong, ma'am, ha?
Senador Raffy Tulfo, Idol, sana po matulungan niyo po kami. Saka po kay Jocelyn.
Bigyan.
Kay Ma'am po. Sana po matulungan niyo po kami. Kay Congressman Woman po, Jocelyn. Sana po matulungan po kami.
Makakaasa po kayo, Nay, na hindi po titigil ang ah, Wanted sa Radyo at ang A C I S Party List para po mabigyan kayo ng tulong at ah, maipalibing na po natin si Sir Jonard at kung saan po natin siya nais ipalagak para po magkaroon na ng katahimikan ang buong pamilya.
Opo. Opo.
Maraming salamat po at maraming salamat po sa pagtitiwala, Nay, sa pagpunta ngayong hapon.
Salamat po.
Salamat po.
Opo, salamat.
Mm-mm. Pa-assist na lang natin siya, Chloe, para makuha natin yung details. Thank you so much, Nay. At muli, pakikiramay po sa inyong pamilya.
Thank you po. Thank you.
May mga nagtatanong na netizens, sila nanay po hindi po napalibing agad dahil nga po sa kakulangan sa pera.
Mm-mm.
Si nanay po ay kasambahay, kaya siya po ay lumapit sa ating tanggapan.
Yes, oo.
Okay. And uh, nanay, samahan po namin kayo ma'am ha, sa on Wednesday din po and uh, para maasikaso din po yung sa pagpapalibing.
Opo. Opo,
Mm-mm.
Salamat po.
Maraming salamat po, Nay.
salamat po.
Condolence po muli, Nay.
Thank you rin po.
Mm-mm.
Opo.